Good morning, guys! Ayan, nagluluto tayo ng pansit. So, ayan. Uh, chicken yung sahog natin, guys. So, this one. And meron pa chicken. So, pinapakulu-pakuluan. <laughs> Pinapakuluan po natin yung ating chicken. Ayan. Okay, so wait lang natin mag okay yung timpla. Ayan, hinalo na natin yung ating carrots. Okay. So, palambutin lang natin yung carrots. Pag malambot na yung carrots natin, guys, so, isunod na natin yung gulay. Sunod natin yung lettuce natin. So, yan. Palambutin lang natin. So, ngayon, ihalo na rin natin yung lettuce natin. Yan. So, saglit nitong lettuce, guys, ha, kasi mal-, madali na siya malambot. Huwag natin siyang i-overcook. Okay? Ayan. So, tapos, hanguin natin yung gulay, guys. Tapos, ilagay na natin yung bihon. No? Para madali maluto yung bihon kasi masikip na siya. Ay, tanggalin natin yung gulay. Tapos, ilulunod natin yung bihon. Okay. So, yan. Ilunod na natin yung bihon para maluto siya. So, ang aga ko nagising, guys, no, para magluto lang ng pansit. Kasi babaunin namin. Kasi nung nakaraan, dapat nung Sunday ko pa ito ginawa. Kasi lang, di ba, nagkasakit ako. Kaya ngayon lang.
So, ayan na guys. Okay. Yummy, yummy, yummy na. Okay. So, lutuin lang natin mabuti to. So, ngayon guys, ihalo na natin yung gulay natin. Yan. Sarap, sarap naman. That's it, pansit. Okay. Ah, so, dito na nagtatapos ang ating vlog. So, yan. Thank you so much for watching. Bye! Guys, initin din natin yung ating leftover kagabi. So, yan. So, ito yung lunch natin. Bukod dun sa niluto nating pansit. So, ito. Leftover ko ito kahapon, guys. Ah, kagabi. Kagabi. So, meron kaming tuna. So, hipon, tsaka lumpia. Itong lumpia ay binili ko yan kahapon. So, itong hipon tsaka yung tuna, yung natira natin, leftover namin kagabi. So, ayan. So, mainit na yan, guys. Ito yung lunch natin today. Yan. Kunin lang natin.
Pitin natin. Ayan. Taran. So, yan. Kasi kakain na tayo. Nagutomis na ako. So, may kanin tayo dito at kape. Yan. So, yan. Mm. Masarap na yung ulam natin. Yan. Kanin is life and coffee is life. <laughs> So, may binigay pa si, si Madam na sandwich. May sandwich pa ako dito din. So, mamaya na yan merienda. So, nagluluto din pala ako guys ng soup namin para mamaya. So, yan. So, kain tayo. At maka aura na. So, ito yung ano guys, uh, fried, fried ko tong ano namin. Leftover namin na tuna. Uh-huh. So, yung ano ko, ininit ko yung Shanghai. <laughs> Na ano na siya guys, tawag nito, lumambot. Kasi, siyempre, steam. Tapos, yung hipon natin. Yan. Tsaka, siyempre, may kanin natin. Leftover din to yung kanin natin, no? <laughs> Puro tayo leftover. So, yan. So, ubusin na natin to yung kanin kasi kagabi pa ito. Yan. So, this is my lunch today. At of course, meron tayong kape. Ah, sarap. Saka, meron tayong dessert, saging. So, uh, ilang araw na rin ito, kaya ganito na siya. So, kainin na rin to natin mamaya. Pang dessert natin. Uh, sa tara na, magkainan na tayo guys. Kasi nagutom na gutom na ako. Gutomis na. So, maubos ko kaya ito yung kanin para ang dami. O, pag hindi ko ito maubos, mamaya. Mamaya na naman, ano. Okay. So, yan. So, tara guys, kain. Gusto-gusto ko yung ulo. Taba.
Mm. Sarap. Matamis-tamis yung ano ng hipon kasi bago pa, bago, oh, fresh ba siya. So, sasaw natin dito sa chili sauce. Chili sauce yan guys. Yan. Yan, so magkamay na tayo. Mm. Gaga, oh, wag na akong ilong ah. Sarap magkamay. Basta ako lang din guys. Ako lang gusto pong isa sa bahay. Makaluto ko na anong gusto ko ka lutuon. Hmm. Salamat. <laughs> Masarap pag may kape. Hmm. Ah, yung ano natin, lumpia guys. Nag ano na yung lumpia natin. Nag-soft na siya kasi steam ta. Hindi siya crunchy. Sige lang ah. Kailangan mainit yan eh. Masarap yung chili sauce na to guys kasi maanghang. Mm. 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 Sarap. Hindi na talaga ako nagda-diet guys. Anong gagawin ko? Mapapagutom ako? Kakasakit lang ako sa gutom. Siyempre, nagtatrabaho tayo eh. Kailangan natin lumakas. Walang diet sa taong gutom. <laughs> Mm.
Masarap pala yung salmon, guys. Try ko lang isa. Ah, wow, busog na ako agad. <laughs> So, tara guys, kain muna tayo. Thank you for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.